Hi guys, this is Alfred Watermax para sa All About Wheels Manila. At ngayong araw ay binisit tayo ng ating kaibigan at ipapakita natin sa inyo ano ba yung mga bagong nadagdag sa ating mga motorcycle dito sa aking munting garahe. Nung napanood nyo rito previously, nung two thousand twenty-two, if I'm not mistaken, um, may mga bago nadagdag dito. So gusto kong ibigyan kayo ng quick tour at ma-share sa inyo yung mga laman ng garahe ko ngayon. So mag-start tayo dito sa ating Raptor. So this is actually laruan ng mga anak ko. Ayan, ginagamit nila every hapon. So ako kasi kapag bumibili ako ng mga motorsiklo, I'll see to it na magagamit din ng mga bata. At ipakita ko din sa inyo, ito bago din to, Tenere. Ayan, so ito po ay galing po ito sa Guanzon Group of Companies. Bali ito po ay uh, nabili natin sa kanila. Previously, nung napasyal kayo dito sa mga All About Wheels Manila natin, ito wala pa itong Monster Ducati. At until now, isang taon na siya sa akin, hindi ko pa rin siya actually ginagamit. It's zero ondo pa rin siya. Uh, yun, minimaintain naman namin siya kahit na hindi siya ginagamit. At ito po, bago din po itong ating uh, B M W thirteen hundred G S. Ayan. Um, previous uh, vlog natin sa ating All About Wheels ay hindi to na-feature. So, ito, bago din po ito. Um, isa pang pinakabagong dumating ngayon is yung B M W S one thousand R. Ito po yun. Ayan. So, ito po ang isa sa masabi kong bagong dating at nadagdag dito sa ating munting garahe. Sa mga big bike collections natin, ito yung mga nadagdag. Pero pagdating naman sa mga small bikes, ito naman po yung ating si Elatot. Ito po ay Raider one fifty R F I na na-build natin, bagong-bagong build. At sa ngayon, hindi ko pa kabisado kung anong features na nilagay dito. But ang alam ko, pasok ito sa non-pro ng Thai Concept. From the big bikes to small bike. Pagdating naman sa off-road, ito naman yung bagong nadagdag sa ating collection. Itong Kawasaki K L X one forty R F. Isa po ito na pinagkakaguluhan ngayon pagdating sa trail riding. So medyo in-upgrade na rin namin siya. Yung makina hanggang dito sa tambucho at pati dito sa manibela. At ilan pa sa nadagdag dito naman sa ating mga scooter ay itong Lambretta. Ayan. Ito yung Lambretta Speciale at the same time itong ating Vespa Sprint na mayroong sidecar. Mula doon sa mga Vespa natin, meron din tayong mga electric na motorsiklo dahil sa ngayon nagta-transition na ang ating mga motor sa dekuryente. So ito yung mga C F Moto na binili ko rin para sa mga anak ko. Advantage naman ito, mas naging user-friendly siya. Hindi na kailangan i-assist yung mga bata every time they start kasi in just a push a button, pwede na agad nilang gamitin. This is a Honda Dax electric scooter. Ayan. Maliit lang siya guys. And originally, hindi po siya talaga nilabas dito sa market. So, Honda i. Pero kung meron tayong dekuryente, meron din tayong gas type na hindi namin inactivate. So welcome po kayo dito sa aming munting garahe. So kung nakita nyo na po yung Honda Dax kanina na electric, ito po yung kanyang original na Honda Dax S T one two fifty. Ito po siya. Ito po yung one out of one sa Pilipinas. Hindi po siya inactive, wala po siyang gasolina, wala rin po siyang engine oil na nilagay. Talagang uh, pinreserve namin siya out from the box. And meron din tayong Honda Monkey na mukhang gorilla kasi malaki. <laughs> Italjet Dragster. Ito po yung halos magkaparehas ng itsura, isang Honda at isang Yamaha. Ito po ay C T one hundred. I believe this one is very rare din po ito kasi wala pong nirelease na ganito na Honda dito sa Pilipinas. And sa nagtatanong, ano yung pinakamahal na Vespa dito? So I could say this one. This one is the collaboration of, uh, Armani Emporio and, uh, Vespa Piaggio, na kung saan ito po talaga yung originally made in Italy because two Italians collide together. And ito naman yung mga limited po. Lahat po ng limited, yun lang po yung binibili naming Vespa. We have a Mickey Mouse version, the Vespa H I B Red, we have the Vespa Cyan Water Spoon, and the Justin Bieber. Dito naman po, meron tayo yung tinatawag nating Vespa Elegante at seventy-five years anniversary ng Vespa. And dito sa Picnic Edition, tsaka yung ating G T V and the, uh, Say Journey. At syempre, dahil couple palagi ang ride namin, meron kami yung tinatawag na Vespa Vibe. So yon yung dalawang yon. Color vibe ang tawag dyan na kung saan magkapalit siya ng kulay. Kapag red yung harap, blue naman yung sa kabila. So ayun, nakita nyo na kung ano yung mga bago dito sa ating munting garahe. And I hope you like it and na-inspired natin yung mga viewers natin dyan. Again, this is Alfred Watermax para sa All About Wheels Manila.